Busog ba kayo? Watch out po.
Ano na po ako dito?
Eh, may nananawagan to mga tropa, oh.
Hindi ko na po kaya. Pagod na po.
Idol. Oh, ayan si Idol Romeo. Bumira, bumira. Diyos ko po. Ayan na, umpisa na ng birahan ni Idol Romeo. Lakas. Good morning mga tropa. Medyo late ako ngayon para sa ride natin sa Dalton Pass. Nandun na mga kasama natin sa Shell Crossing. Sorry mga idol. At na-late tayo. So kita-kits tayo dyan mga idol ha.
Idol Efren, tinanghali na naman ako ng gising. Sorry pare ko, ibabawi na lang ako sa ride. Bago pa tumulak ang grupo patungong Dalton, dito pa lang sa Cabanatuan City, tapat ng Shell Crossing ay nag-flat tire na si Benedict. -1 inner tube agad tayo, Benedict. At tumulak na nga ang buong tropa patungong Dalton at exactly 4:50 a.m. Ngayon magkakasama ang buong tropa, walang naiwan sa likod. Kami na ang nasa hulihan para masigurado na ang buong tropa ay nasa unahan.
Nandito na tayo ngayon mga tropa sa tulay ng Valdefuente.
Ang Valdefuente mga tropa ay barangay sa Cabanatuan City na ang katabi nito ay Mayapyap Sur, na konektado ito ng tulay. Ang pangalan ay General Luna Bridge, na ang karamihan ay kasanayan ang tawag dito ay Valdefuente Bridge. At ang huling barangay sa Cabanatuan City mga tropa na dadaanan natin patungong norte ay ang Barangay Kaalibangbangan, Cabanatuan City.
Nandito na tayo sa boundary ng Cabanatuan Talavera. May meet up tayo rito sila Vince. Tingin ko mga tropa, sumama na sila. Nagdire-diretso na eh. So, ano na, magkakasama na. Diretso na tayo. Papuntang Dalton pa. Mga tropa, nandito na tayo ngayon sa bayan ng Talavera. Municipal proper ng bayan ng Talavera.
Shoutout po sa ating butihing Mayor, Mayor Nervi Santos Martinez. Ganon din po sa lahat ng bumubuo ng Sangguniang Bayan ng Bayan ng Talavera. Magandang araw po. Si Mayor Neri ay mabait, matalino, masipag at higit sa lahat, maganda. Mayor Neri, magandang araw po. Makikiraan ang tropang bakat. Sa puntong ito mga tropa ay naghabol ako sa lead pack na kinabibilangan nila JC, Beans at Benedict. Kinausap ko na i-maintain ang takbuhan sa 35 km per hour. Napansin ko na malayo ang nagiging agwatan ng grupo. Kaya sinabihan ko na idikit ang mga tropa at mag-maintain na lang sa 35 km per hour.
Alam mo na, magkantabay ng konti, ano? Tapos pag kumpleto na tayo, maintain na lang sa 35.
Sinama ko talaga ang video na ito kahit madilim pa. Gusto kong ipakita sa inyo at maramdaman kung anong ang nangyayari sa isang group ride sa ganitong sitwasyon, kung anong dapat gawin na pag-iingat. Mga tropa, kung meron man kayong mga tips pa para maidagdag natin, pakicomment na lang sa ating comment section. Mga tropa, tayo ngayon ay papasok ng Science City of Muñoz, Nueva Ecija.
Ito mga tropa, CLSU na tayo.
Ano ba, Boy Scout?
CLSU.
Ha?
CLSU.
Kala ko, Boy Scout na yan.
<laughs> Kakakala na tayo pag gagano.
Kanan tayo dyan, papuntang Aulo.
Liliko. Sa CLSU. Ito mga tropa, pag madadaan kayo dito sa Muñoz, papuntang San Jose, andyan yung Milka Creme, di lang natin nakita eh. Ito naman yung Philippine Carabao Center. Ayan o. Ayan natin Philippine Carabao Center.
Mga tropa, alam niyo ba, ang Philippine Carabao Center or PCC ay nabuo sa bisa ng batas na Republic Act 7307 noong 1992 at nagsimula ang operasyon ng PCC or Philippine Carabao Center noong 1993. Okay ba mga tropa?
Ito mga tropa, approaching na tayo sa San Jose City.
Mga tropa, unti-unti nang namumukadkad ang haring araw. Tayo ngayon ay papasok na ng San Jose City. Tingnan niyo mga tropa kung ano mangyayari sa puntong ito. Nang makasilay na liwanag ang apat na nagdadala ng trangko na kinabibilangan ni Super Idol Adrian Santos, Idol Arnold Cargamento, Idol Efren Malyare, and Idol Romy, ay biglang kinargahan ng takbuhan kaya pati ako mga tropa napahabol din. Woo, grabe!
Ano pre yung tanong mo? Paano Bon?
7-Eleven ba sa Carranglan?
Yun lang. Malay natin, di ba? Malay natin.
Mukhang nangangailangan ng refuel na Idol Bon. Huwag kang mag-alala, Idol. Parehas tayo. <laughs> Hey.
Pa rin tayo sa San Jose City. Ayun, no? 7-Eleven, sana huminto. <laughs> Sa 7-Eleven, huminto ka naman. Ito ang mga katropa, ang katedral ng San Jose City. Yan. Kanilang katedral. Ito mga tropa, oh.
Dito tayo ngayon sa junction, sa pinaka-city proper. May mga katropa tayo. Ayun, no? Yun.
Shout out sa'yo, Darren. No, lakas ng bata na yan. Kapatid siya ni Idol Efren Malyare. Naka-MTB yan mga tropa. Dalton, all the way yan. Bata na yan kasama ni Jezreel. Darren, pagpatuloy mo lang yan. Ayos yan.
Si Mr. Raymond Gabiola ang tumitira. Ayan. Ito si John Paul, yung tumira hindi natin na-cover. Ayan si John Paul, oh. Ito. Thank you, thank you, Idol. Ito si John Paul, ayan, ayan. Ayan. Ayan yung malakas na climber natin. Oh, iiwanan na tayo nito mamaya. Babay na. Sabi ko, iiwanan muna kami mamaya. Ah, <laughs> hindi mo kami iiwan. Ayun. Sama-sama naman pala eh. Ayan si John Paul. Tropa. Papasok na tayo ng Barangay Kita-Kita. Ayan, Kita-Kita ito. San Jose pa rin, pare. Yun. San Jose. JC, ano yun?
Baka po ako may nagdadalawang isip na dyan, sasamahan ko po.
<laughs> Okay na. May mga nagdadalawang isip, oh. Pwede na sumama kay JC. Sasama mo eh. <laughs> Mukhang walang sasama sa'yo, JC. Ano ba bibili ni JC Bastanod? Ayo, <laughs> ayan to. <laughs> Ayan si Idol Romeo. Bumira, bumira. Diyos ko po. Ayan na, umpisa na ng birahan ni Idol Romeo. <laughs> Barangay Tayabo, San Jose City. Alright.
Sa puntong ito mga tropa, sumali muna ako sa rotation. Ako muna ang pansamantalang nagdadala sa mga tropa. Apat kami na nagpapalitan dito. Si Aldwin, si Beans, at mamaya makikita nyo kung sino ang papalit sa akin dito. Yung bang pinalabas natin nung first video natin, eto na siya.
Eto si Bulak. <laughs>
Hindi na ako naiwan.
Ayan, di na naiwan. So sinigurado na ni Bulak na kasama sa grupo. Si Beans. <laughs> Si Aldwin. Ayan.
Alam nyo ba mga tropa na kami ay may bilang na 21 na pumanik sa Dalton Pass? Kaya ang tropa ay nagkaroon ng maikling plano na 12 lang ang maaaring magdala or humatak sa lahat ng rider. Hinati namin ang 12 sa tatlo, so merong 4 na rider sa kada grupo na nagpapalitan sa trangko. Alam nyo ba kung bakit ganon? Pinili namin na merong reserve na grupo or fresh dahil ina-anticipate din natin yung mga aberya na posibleng mangyari sa kalsada habang tayo ay bumabagtas patungong Dalton Pass.
Napakaganda ng view dito mga tropa. Ayan si Idol Efren. Ini-enjoy ang view. <laughs>
Sa lugar na ito mga tropa ay hindi na maiiwasang magkawatak-watak ang grupo sa kadahilanang masikip na ang kalsada at marami ng malalaking truck ang nagdadaanan. Kung kaya si Idol Arnold Cargamento ang nagbigay ng instruction sa grupo na huminto sa unang makikitang kainan upang makapag-regroup na rin ang mga tropa.
So mga tropa, hinto muna tayo dito. Wow. Sky Eatery. Ay, sa wakas. Nahinto rin. Sa Adwin.
Oh, bago maon.
Ano po ba libre dyan, ate?
Pwede pa selfie muna.
<laughs>
Ay, sa teddy bear.
Ayan si Boss Romeo, buhay na buhay. Walang kapagod-pagod. Ayun. <laughs>
Ba't paahon yung dugaan?
Boss Tanod. Oh, medyo itong, yung ano lang na to, portion lang na to. Eh.
May magnet to. Mama magnet may puro carbon.
Ayan.
Ang iit-it eh.
Ayan.
Ang iit-it eh.
<laughs>
Ano, tayo mamaya lang.
Ano?
Eh, kumain din kayo, di ba?
Kayo?
Kumain din kayo kanina.
Idol Jerel.
Oh.
Ayan.
Wala na nga kayo na.
Si JC.
Sunduin nyo na po ako dito.
Eh, may nananawagan to mga tropa, oh.
Hindi ko na po kaya. Pagod na po.
<laughs> Si Idol Warren.
Ay, sir, hello po.
Idol Warren. Yeah.
Idol, pa shout out. <laughs> Shout out po ng mga family ko dyan.
<laughs> Shoutout mo na. Yeah.
Kamusta na po kayo dyan? Okay lang kami. <laughs>
<laughs> Humihinga pa.
Taga saan po ba kayo?
Idol Adrian.
Tubig po.
Okay.
Tubig lang din, tubig.
Idol <laughs>
Kailan po sa Jose?
Matapos kumain mga tropa, ay sumulong na uli ang grupo.
Habang pinapayok namin nila Super Idol Adrian Santos ang mahaba at matarik na bulubundukin na ito, ang ibang tropa ay sumulong na at nag-practice-practice ang ating mga climber. Kung kaya't hindi na rin nakapagpigil ang iba pang mga tropa natin na sundan sila John Paul, Beans, Troy, Aldwin, Benedict, at kasama rin nila ang ating isa pang idol na si Mr. Ronnie Alcantara. Shoutout sa iyo, idol! Shoutout na rin tayo mga idol sa mga nagpa-shoutout sa atin sa last video. Si Idol Carlo Rivera, si Idol Bungo, si Idol Rodel Ancheta Matias ng Tropang San Roque or Tropang Barangay, sila Idol Amang, si Idol Borong, si Idol Kevin, si Idol Morgan, ayan, sila Idol JR, CJ, ayan, mga nagpapalakas na yan mga idol. Si Idol Lord John Laguno, ayan, mga shoutout natin mga idol. Sino pa ba ang mga hindi ko dapat makalimutan dito? <laughs> Ayun, sila Idol Alfred Binuya, si Idol Danny Manuel, si Jobet, si Russell, at syempre kay Idol Cap Noli ng Barangay Maria Teresa. Shout out Idol Cap. Nakaka-ride din natin yan si Cap. So ito mga idol, pumapanik na tayo. Medyo mataas na itong lugar na to eh. May makikita ba kayo dyan? Marami pa tayong view na makikita habang papanik.
Haba na. Haba. Oo.
Idol Jarel niya. Ayan, Jarel. Jarel. Ito tropa, oh, hindi na kinaya nung isang kasama natin. Hindi pala, kaya-kaya pala. Nagdadagdag ng lakas. Ayan.
Di ba mo kala ko na itong dalawa na ito?
<laughs> Pare, ano ba yan?
Pau.
Pauwi na. <laughs>
Uwi.
Itong mga tropa, kung matatandaan nyo sa last video natin, sa first video natin, naka-highlight si Bulak. <laughs> Gusto nyo makilala ko sino si Bulak. Eto siya. <laughs> Ayan.
Shout.
Ayan si Bulak. Bulak, ano ba nangyari? Nung
Wala eh, naligaw eh. Nagdire-diretso eh.
nag-breakaway, walang sumunod sa'yo.
Walang naabutan eh.
Walang nagtangka.
Wala.
Sobrang lakas mo na kasi eh.
Wala.
Anong feeling nung nag-iisa ka?
Wala. Malungkot.
Ano?
Maganda ba yung daan doon? Maganda. Oo, matarek.
<laughs>
Ang haba pa.
Mahaba, no? Feeling mo talaga malayong malayo ka na kasi hindi ka na sumusunod, ano?
Oo.
Oo.
Akala ako, naka-breakaway. Yung pala, naligaw na ako.
Aba, wala kay paring Efren eh.
Puta na.
<laughs> Hataw ng hataw.
Nasusuka na nga ako kanina. Pura-pura naman nila eh. Mapaluin kita sa puwet eh. Alam mo kang bata kaya.
Ate, ano na nga uling barangay?
Barangay Putlan, Carranglan, Nueva Ecija.
Ah, okay. Sige ate. Thank you ate ha. Barangay Putlan. Thank you po.
Ay, ingat po kayo.
Salamat po.
Bye-bye. Ay, wala, tinakbo na yan.
Ang mga tropa, andito na tayo sa tinatawag na hagdan-hagdan. <laughs> Makalag talaga to eh. Oh. Parang pumapanik sa hagdan. Kompleto ang tropa, buo, magkakasama. Walang nagkaiwanan.
Sa part ng lugar na ito, mga tropa, pauunahin ko mga kasama natin dahil meron tayong hindi inaasahan na pangyayari na binalikan ko kasi may narinig ako na nalaglag na bagay, na isang bagay na kumalansing kasi siya mga tropa eh. Kaya hindi ako mapakali. Kaya habang bumibiyahe kami, buti na lang medyo malapit pa lang yung lagpas ko dun sa lugar. Natandaan ko naman yung lugar kasi ano siya, sa rock shed siya mismo bumagsak eh. Dun sa may parang tunnel, ayun, doon. So kaya kinausap ko yung mga tropa na mauna na at may babalikan lang ako.
Yun na nga mga tropa, nakita ko yung lock ng ating camera eh nalaglag. <laughs> Buti na lang bumalik ako. Kung nagkataon, ay nagdire-diretso, hindi ko pinansin, ay nawala na yung lock ng ating camera. Grabe, ano pa naman, ang mahal pa naman nung accessories ng mga camera natin. Kaya kahirap mga tropa. Pero ganun pa man, may nawala pa rin <laughs> sa atin mga tropa, yung 32 GB na Extreme Pro memory card na kasama doon sa lalagyan ng lock ng camera natin, eh nadamay din palang nalaglag. So hindi ko napansin yun kaagad na wala. <laughs> Mga tropa, medyo naging burara ako mga tropa sa pagkakataon na yan. <laughs> Kaya ganon. So kasalanan ko naman yun mga tropa dahil hindi ko napag-ingatan ng maayos. So ingat lang din mga tropa. Kaya subscribe na kayo sa channel ko mga <laughs> tropa. Maawa naman kayo. Please!
Yun.
May kala ko malayo pa ah. Nung inaanak ko lang. Nawala po si Kuya John, una po si Bulak.
Balik tayo dito. Next year. Shout out.
Shout out Vince, oh.
Malamig sa Baguio.
Lamig. Ayun. Nandito pala ang malulupit. Kumusta? Kumusta? Pare, buti na biyahe kayo.
Maginaw pa. Dito na lang kami. Pare, maginaw sa labas. Maginaw sa labas.
Grabe, laspag. Akala ko may kurtina. Pag pala.
Ako lang unang tingin ko alam plain na salamin.
Salamin. Oo.
Suot mo na rin lang.
Gamitan natin na.
Napindot mo na? 1, 2, 2, 6.
Ay, Diyos ko po.
Tatapik-tapikin ka pa no? Tulog.
Ay, grabe, walang makita.
Omega yan. Ay, Mukhang may naglagay na yan.
May ano, may lolo ba?
Yun lang, walang makita.
Pero nung naglagay ako, lalo nung umano.
Ano?
Kapal ng pag eh.
Parang sumakit. Parang lumamig kasi.
Ay, pare, nung tumatakbo tayo, babae ang papahid niya, ano? Chicks, maganda. Tumatakbo.
Sa'yo pa nanggaling ha.
Ano pare ko? Pare easy lang ba?
Easy lang. Easy lang pala dahil.
Easy lang. Okay, easy, easy. Kaya lang si Benedict nahirapan eh, no?
Ito na ba yun? Dalton sinasabi?
Nahirapan kahihintay sa amin. <laughs>
Nahirapan nga hintay mo ba?
Grabe itong Dalton na to.
Eh, kasi naman eh, si Benedict pagka lalapitan mo yan, akala mo kami may kekong eh. Bigla na lang tutulin eh. Ay, masawa sa Baguio pa. Sa Baguio eh,
Hindi, umulan kasi kaya ganyan.
Papawisan ka eh.
pinapawisan pa ako doon.
Nakasando ka mo ako ito, pinapawisan ako.
Eh, sa isang taon. Sa January, pwede na, isang taon na nun. 2021 na yun eh.
Parang may kurtina.
Lamig!
Hindi ako picture.
<laughs>
Giniginaw pala kayo? Ako rin.
Hello mga tropa, nandito kami ngayon sa Cagayan Valley. Ayan, kasama natin si Martin.
Ano nila pare Adrian?
Pa-picture lang tayo dito. Ayan, medyo umuulan. Oh, yung traffic oh.
Tayo na para sa kami siya.
Ayan.
Ano?
Cagayan Valley. <laughs>
Game. Picture lang kita.
Aray ko.
Sorry, sorry.
Bata sa akin eh.
Sa wakas.
Madali lang pala ng Dalton.
Ano pare Koy?
Madali lang.
Simple.
Basic.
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 Basic na. Basic talaga.
Basic. Pwedeng hindi ulitin.
Ang hindi na pangulit talaga to eh. <laughs>
Picture ka na naman eh.
Pagkatapos ng konting picture mga tropa, bumaba na rin kami agad at sobrang lamig dito sa taas. Hindi ko na rin na-videohan yung pagbaba namin dahil sobrang lakas na rin ng ulan.
Hello mga tropa, uuwi na tayo ngayon. So pababa na tayo, papuntang Cabanatuan at iba na kasi kasama mga Santa Rosa. Maraming salamat sa inyo mga tropa.
Nandito pa rin tayo mga tropa sa part ng Carranglan. Nasiraan na si John Paul, nasira ang kanyang drop out. Naputol mga idol. Naputol ang kanyang drop out. Kaya naging malaking problema ng grupo ang kung paano mariresolba. Wala naman baong drop out ng bawat isa. Kaya ang naging desisyon na lang ng tropa ay itulak na lang si John Paul. <laughs> Hindi itulak sa bangin mga tropa.
Ito mga idol, kasama natin si Jessreel sa ride. Napakalakas ng bata na to. So, mula Cabanatuan, Dalton Pass hanggang sa Pawe, kasama natin Jessreel. Ayan. Pati yung John Paul na naging problema. Putol yung
Drop out lang po. Drop out lang.
drop out lang. Putol. Putol ang drop out.
Ang ginagawa ni Captain Mechanic.
Sakit niyan, Des. <laughs>
Is na po yung bike ko.
Ayan, inaayos na mga tropa. Ha? Maraming salamat sa Mark. Okay. Yun, mga tropa. Papasok na tayo ng Cabanatuan City. Ayan. Sila Peace, kakanan na rito, papuntang Zaragoza. Zaragoza naman. Peace, Zaragoza ka, no? Oo. Ingat, ingat, ha.